Humok kaayo ba?
Puntag ng mirador dito na, mirador.
Kana raman diha mo'y kuan kuyaw kay nga agyanan.
Pataga, baba.
Pag naa mirador, di gulo ko na daan yun. Tara ra, dito ra agyan mga ako na dyan. May patag ra.
Pasa paggasol, ay ko pa gasol, date pa.
Oh.
Ambak na jo. Ay tan-aw mo.
Ang temperature.
Bye. Usra. Subi saka gamay.
Ito mga mirador na itong ano ito, Roy. Dito na bitang Murtula.
Harap ito. Ya. De, de.
Ayo.
Sakop mi sa barangay Bugabos.
Ah, sa Bugabos. Doon sa Butuan di ay. Oo.
Lumalaban gud mi diri. Kasubay-subay ra mi aning mga kalsada diri.
Pwede mi manangyaw, kaya pa ako sensor, mato pa ako sensor. Pwede mi manangyaw. Kaday ra.
Ay, kinara ba pumilakaw ani?
Namilakaw. Ape kaday ra mi unta pasabot kami sa kalawasan.
Ipahuway ra gay mi ani kay bago pa mi namahaw ba?
Oo.
Oo. Bago pa mi namahaw.
Na sige. Makay panahon. Gamay ra unta ang panahon.
Ay, kamo ko sa.
Sige, bisag diri ra gani, pwede ra.
Ya, sa man ning
O diri ra, diri. Bisag tindog ra ko, pwede ra. Oh, diri.
Tagpatag.
Eh, tabang ko diri.
Siguro kana. Kuan ba sa?
Diri ta bisag dira ka, sister. Kay kung maluwas imong tibok panimalay, eh, ikaw, tibok panimalay luwason sa Ginoo. Naman gyud katapusan, sister. Ang tao. Mo man ang isang gyud ang mensahe sa Ginoo.
Pwede man diri ra, sister.
Diyan tusan.
Uga man.
Ah, dani ra lang.
O sige, di pwede man.
Dire, dire.
Ang adlaw wa ni gawas, kay murag alumom.
Ya.
Tang ra kay sa init ra ba daan eh.
Mukalit ang uwan.
Gani lagi.
Isa nga mo sister kay para
Pusi.
Pusiso man ni di man nato kapuo ani sa Ginoo gud. Bisag di ta mati og kadi maabot gyud ni kapusiso man ni siya. Nindot og maluwas ta kay pati panimalay iya luwason na sila mo tubag. Sa ligi ang Ginoo Hesus moluwas kalakip imong panimalay.
Saad man na. Mo na.
Na may kaluwasan gud. Kay giluwas man ta ni Kristo Jesus, pero tanan tao giluwas ni Kristo Jesus pero giprosiso po sa Bible. Kinahanglan na madungog. Roma 10, bisag basa to Roma 10 na madungog kay goy madungog. Unsa man pagka tuo sa tao? Roma 10. Roma 10 14. Oh. Nga sa 14. Apan unsa man nila sa pagsangpit kaniya kung wala sila motuo? Unsa man nila pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe? Unsa man nila sa pagpagungog kung wala magwali niini? Muna nga isang yaw gyud, maghangyo mo sangyaw kay isod pud kayo kuan. Naman Ginoo nato nangita mo ang Ginoo sa at iyang mga anak. Juan 10 16, ipakita gyud iyang mga kaanakan kay pa pusiso na ako adunay ubang makarnero wala may sikot ning turila, kinahanglan dad-on ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kaparon ubos sa usa ka magbalantay nang Ginoo kay para patikan sa anghel, patikan sa Espiritu Santo, napoy mupatik po ang anghel sa agtang para may Pinayag City mga nag-uban ang anghel karon nato kani magong muna ang uban mo ingon nga binuang ang Bible kay sa kuan mo sa ato magong espiritu na sa tres miingon siya ayo hilabti, ingon ang anghel Miingon siya, ayaw hilabti ang yuta o ang dagat ug kahayan hangtod nga ang mga sulugoon sa Dios kapatikan namo silang agtang. Na nagi proseso.
Pagpanangyaw.
Naagi muna isang niyaw siya. Muna mangutana ko karon, ang tao may katapusan man yun, layo na isa ka katuig sa tao mamatay yun. Ang pangutana karon, ang imong espiritu duhay paingnan is langit ug impierno, siguro baka sa langit ug ka.
Di pa gyud ta man ka siguro.
<laughs> Oh, muna nila, muna sa Bible.
Na isa giyaw.
Oh, oh.
Hindi tang taon na sa
Makasala man gud ta.
Tuo ka sa Kristo sa cross giluwas ta ato.
Ay mo tuo ko.
Mo man
Kana kana ma-process na karon.
Kay Katoliko man ko.
Mo ni process ni.
Oo.
Oh.
Paminaw.
Mo mo Katolik na Bible at sinidal na. Na sabay katong duha.
Oh.
Duha man ka. Kay duha-duha gyud ang tawag, sister, mintas gadi katugog sa Bible kay kaning Bible usa ni ka proseso.
Tao ra man sa ka mo
Sala
Ah.
nang murag di gyud ta.
Oh, mo kay makasala man lagi ta. Oh, mo lagi. Mo gaya na Bible. Oh, makasala man ta na nagi ang tawa, yes.
Maluwas gyud ta.
Oh.
Tuo ta kang Jesu Kristo.
Oh. Oh.
Okay.
Mo ni ipasi sa Bible kay puro man sa Ginoo ang kaluwasan din sa Bible ato pamatian ug unsay giingon sa Ginoo.
Process na to.
Na kay kita og kita ra diwa gyud kag sa tarag ingon wala gay tawo matawo nga nakasabot og kita sa Dios.
Makasala.
Makasala man tanan 23, nakasala ang tanan ug layo sa himaya sa Dios. Wa gyud tay pag-asa kita ra. Muna naa si Kristo mo nagluwas nato. 5 na sa 8, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato kay makasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato, ug karon nga nahimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pa gayud nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Suko man ang Dios kay si Adam nagpakasala man sa atong mga ginikanan sa unang panahon.
Muna nga ang sunod na puno sa sala.
Oo. Muna nga giprosiso dinhi na mera na maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mo Ginoo sa kasing-kasing mo tuo kang gibanhaw sa Dios.
Na ay kaluwasan.
Na duwata.
Sa ikaduhang kamatayon na sa impyerno manggod nga kana.
Oo. Espiritu ta nag, ang kaning Bible espirituhanon, di tawhanon. Espiritu ta naghangyaw, oh. Apan kadtong midawat ug misalig kay nagyatagan na sa katugon mahimo man sa Dios. Na Espiritu Santo, sister, nga imo madawat. Na kanino imo madawat pati sa imong mga pamilya. Kung usab pinagbidaat kanyo sa pagkadungog niyo sa matuod ng mensahe sa balita nga naghatag kanyo kalawasan, mituo kamo kang Kristo busa gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa paghatag kanyo sa Espiritu Santo nga isa timan kamo iya na. Na. Kamo kung Bible, asa man ipatik. Aron pagpela kamo yang manak gipadala sa Dios ang Espiritu sa anak nani sa atong makasing-kasing. Markam mo kagi siya. Pamatud-an nga kita manak sa Dios, may proseso. Nas Bible na ay mo mensahe para masabtan.
Now, Espiritu ni Kristo, Espiritu man siya, pwede siya musulod sa atong kasing-kasing. Makikiusa mo Espiritu ni Kristo sa atong Espiritu aron pagmatuod na kita mga anak sa Dios. Klaro kayo.
So, kung anak ka sa Dios, dili na ka ma-impyerno.
Pagkama na, sister, nadawat nimong kalawasan. Gisiguro ta sa Dios, di mata kasiguro. Ang Dios may nagsiguro. Sama sa imong anak nga gamay, madto sa kalsada, imo gyud nabantayan permanente nga siguro ang gid nimo nga di maunsa. Sama po sa Dios, gisiguro ta. Padulong na ta sa impyerno. Mo nagisiguro ta sa Dios, pinaagi sa atong pagtuo. Na, dos Corinto. Siguro ang kalawasan, sister, kay ang Ginoo may nagsiguro nato, ang Amahan man. Muni nga ang uban nga naidoktrina nila nga ila-ila ra, ang Bible maging tinuod. Now, ang Diyos gayod, ang Amahan, ang naghatag kanatog kasiguruan, siguro, diha kang Kristo. Ang Diyos maginipili kanato, gipatikan kita na stiman nga kita iya na, ug gitagan kita na si Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing nga pasalig. Salig ang Diyos.
Kay mo kasing-kasing.
Si Kristo buhi, di ba? Oo. Nabuhi atong Ginoo.
Kay katong halad mong ni Kristo.
Oh, anak ta. Kaya nakasabot ka, gidawat mo si Kristo. Anak na ka, sige ingon. Mga anak, bihutan ko kamo ang di na kamo pakasala. Apan kung may makasala, may lalaban kita kay Kristo, matarong siya mo tubang samahan. Muna atong kasyurbol, abogado, di man ni bakakon.
Wala tay manlalaban. May pasaylo, pasayloon ka.
Pasayloon ta sa Diyos kung mo ta pasaylo na.
Pero dili ingnon Mawa imong kaluwasan, mawa Lang gyapon.
Apan kung isige na to sa atong sala, siya nga matarong matinuman siya sa mo pasaylo gyud ta natong sala ug mahilo ta natong kalapasan. Anda man Diyos samahan. Si Kristo man mo atubang. Kani ingon sa Juan 14:6, ingon si Kristo, "Ako ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa Amahan kundi maagi kanako." Na kang Kristo. Si Kristo magyapon maghukom.
Dili ta kagarantiya nga di ta kasala Kay naa ta sa lawas.
Di si Kristo maghukom. Una, delikado ang tao. Kaya ang tao, bisan saan mo garbo, ang tao may katapusan.
Ang imong pagkaanak dili na na mawa.
Bisa pagkondisyon mo lawas, pag abot mo 70, 80, wa na hinali ka malakaw. Na, ang Amahan di maghukom ka bisan kinsa kay ihatag sa anak ang pagkatapos paghukom. Muni kagamanan sa atong Dios. Gisurbo ta kay ang Dios may nagsiguro.
Siguro ta sa Dios.
Di man kita.
Kita
Gihimo tag anak, gisiguro ta sa Dios. Kung may tag pasaylo, pasayloon ta. Disiplinahan po ta sa Dios kung makasala-sala ta. Disiplina sama sa imong anak, disiplina di na mawa ang pagkaanak sa imong anak. Disiplinahon ra nimo. Mo ni sa Dios.
Mo magyud ang malatusan, makusnot.
Oo, mo ni sa Dios, disiplinahan po ta sa Dios kay anak man ta. Di na mawa ang atong pagkaanak. Kay na anak naman ta.
Mawa ang kaluwasan niya sa imo.
Oo. Usiso man yung Bible.
Angkon ka na niya sa mo atong buhat.
Na, Anak, isipa nga manduan ang Pilipinas sa Ginoo kanimo iya kaluya kabalugong kadya kay disiplina sa Dios at tanan gahigugma katigol anak tanan anak kay ila. Nay, disiplina.
Dili ka naman niya.
Kung disiplinahan ta sa Dios, pagpanton lang na. Ipanton ta sa Dios. Kasama sa mong anak, ipanton. Mura ni siya nagkuan na siya na.
Anang mga pagsuway.
Oo, apan kung sultan kita sa Ginoo, kaya mo ipagpanton lang mga to, di kita mahipil sa kalibutan.
Wala man.
Ipanton lang kaniya.
Para di ka masilutan sa kalibutan.
Yes.
Kanang silot sa kalibutan mo na nang
Mo nang impyerno. Di ta hukman sa silot.
Ana.
Natawa. Tungod ni karon di na sa silot ani sa Kristo Jesus. Bisag patay ta sa sala, kung nagawat mo si Kristo, apan kung nagtuo si Kristo sa iyong kasing-kasing, bisan patay iyong lawas mo sa sala, espiritu kinabuhi ang kayutong kay himo mo kamutaon sa Dios.
Sa sala atong unod.
Nga mayon ka, sister, sa imong mga kauban nga ako luwas di ko kay ang Bible magi kuwan tinuod mo ang Bible. Ang uban bitaw matinga magbugal-bugal pa man gani.
Lagi.
Unsa ingon sa Ginoo na? Kinsa mga sa pagsumbong sa mga piliin katawhan sa Dios? Ang Dios mismo ila kanila nga way sala, gipakaway sala ka sa Dios. May makahukom ba kanila nga sila sa daan? Wala. Si Kristo Jesus mo pagkamatay ug banhaw ato sa tuo sa Dios unang po alang kanato.
Gipakawalay sala naka.
Tuwa si Kristo. Ang pangutana karon, sister, dawat mo si Jesus ikaw laluwas? Karon Bible.
Ay, nganong di man nato dawaton si Kristo?
Ah, mo na.
Ano?
Siya man atong Ginoo.
Anak sa Dios.
Oo.
Anak kay kaluwasan.
Atong giampuan.
Okay, dawat mo nimo.
Makaingon na ka nga. Siguro kung dito ko sa langit.
Siguro ka.
Kinabuhi.
Oo.
Dili man siguro tama kuan karon kung wala atong Ginoo.
Oh, wala di tayo.
May na kung
Oh, di mo usab.
Dili mo tuo.
Kanang pagdawa, sister, di na mausab. Luwas kita sa kanto na. Kay dili gid mausab ang hunahuna sa Dios labot sa pili panalangin gipili ka. Di ginaupon sa Dios.
Dili na
May kasabutan oh. Gisabutan sa Ginoo sa tao mga luwas.
Kaya imong kasing og imong kaisipan mo ni sa
Na Hebrew 10. Mao kina kasabutan akong himuon.
Mawa.
Mao kina kasabutan nga akong himong tali kanila nang ginaabot adto adlaw karon nag-ingon ang Ginoo. Butang ko ba sa makasing-kasing isuwat ko sa mga huna niya ingon siya. Dili ko hinumduman ang sala mo datang buhat. Wala na. Kaya di makakasulod sa Ginoo sa Diyos kay sala. Si Kristo gibabagan ng Kristo, giabogara na. Wala gud ng kaso bisag makasala ka yung abogado nimo bayat, wa kay sala, kagawas ka.
Makwit ka makwit.
O Absolto gyapon ka.
Kuan absolto gihapon.
Iyan na ang Ginoo. Bisag makasala ta, absolto ka. Na tabunan to sala, ibabagan ng Kristo. Na oh. Bulahan gyud ang mga tao, gipasalo sa Dios sa ilang mga kalapasan, tabunan ilang sala. Bulahan gyud ang mga tao kan sa mga sala nila hinumduman sa Ginoo. Di na kay di man ta kasulod sa Ginoo sa Dios kay sala. Ibabagan ng Kristo atong sala po atong pasayloan permanente kada adlaw pasayloan ta sa Dios. Galabat ta sa atong bisti, bisti man nato yung lawas. Kaya ang tao, sister, nga di gyud modawat kang Kristo, sister, luoy ba sila, sister, garbo ra ila. Na klaro ba gyud na binuang sa ila na laglag sila, sister. Kaya mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, binuang na atong nalaglag ng impyerno. Apan kanatong ginaluwas gahom kini sa Dios. Dugang ka sa ginaluwas, sister. Mga luwas mi nagsangyaw, masangyaw tag kaluwas wala masangyaw sa kaluwasan wala taong luwas. <laughs> Wala tao.
To, To lagi po lagi ni Kristo.
Gidayeg nila ang Diyos kubat na sa katawhan. Patag adlaw gidugangan sa ilang pundok ng mga tao nga nangaluwas. Dugang ka, sister. Barka marka ang Bible. Di mo makaka ang Bible. Muna nga
Una nga Bible, madam. Ang kaluwasan ng God gihatag ra na, madam. Di ba? Gidawat nimo si Kristo na imo na si Kristo.
Nay mo na si Kristo.
Gasa to siya. Mo bitaw nay kanang Katoliko day December kanang kurong sana exchange gift may na bitaw.
Oo, na.
Pasko.
Gi-picture out na tong gasa nga halad ni
Itong halad ni Kristo sa cross.
Kibali gi exercise lang ba nga mo ning halad gasa ni siya nya dawatan ni para maimo. Kung nagunit na to siya nya si siya ingon nga ihatag niya unya di nimo dawaton, so dili maimo, di ba? So inana ang pag-picture out sa
Wa gyapon gidawat.
May sa sister.
kaluwasan. Kay kung buhaton nimo dili na to mabuhat kay spiritual man ang kaluwasan.
May musupak sa amo sister, may nga ugwas mo na pa man na pa man sa yuta.
Espirituhan.
Oh, nato ba sa yuta, sister? Ngano ugwas ko nung ni, ngano na pa mi sa yuta? Oh, niya tanaw sa ingon ni Kristo.
Simple.
15, tawa. Wala ako maghangyo kanimo, kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundi gabantayan mo sila batok sa mga yawa. Pabantayan ta ang mga anak sa Dios.
Pabantayan ta ng mga anak sa Dios.
Buhi ta balo kinsa may mudawas sa Espiritu Santo kung patay ng tao? Hindi, nagawa na mudawat.
Mo
Mo mga anak mo sa Dios.
Buhi gyud ang mudawat para masagang kag Espiritu Santo andamon ta sa Dios.
Yatagan ra ninyo panahon.
Pabantayan ta sa mga anghel. Ang anghel nagbantay. Kay mo bitaw bitatakan ka sa anghel para makaila sila sa imo.
Bitaw nga di may mahadlok sa magturo sa ato mi San Luis sa sur.
Ato pa sa Dios.
Mga delikadong <laughs> lugar dito ato mi Lord.
Mga critical area mo pagtuan. Nangyaw mi sa kaluwasan.
Mga dati nga naa sa kuan.
Ano matungnan ninyo bitaw nga kanang pag makakita sa inyo, oh, manirado na.
Dito ang sangyawan.
O ako man nga na, nga na oh.
Hindi.
Na
Kami kapila na
Awa mo sa
pabantayan ka sa Diyos sa iyang mga anghel.
Kuya ayaw na
Aron pagpalipod bisag asa ka paingon.
kita.
Bantayan ta.
Parang Ginoo man nilang sangyaw, di man pandautan.
Oh, gisangyaw.
O mo gani.
Ginoo, Ginoo man ang gisangyaw.
Ang among gisangyaw, wa mi magsangyaw aron dad-on namo sa relihiyon.
Aron dad-on sa Dios, kundi dad-on mo sa Diyos.
Eh, kung dala mi Ginoo, sangyawan ta.
Ang iyang pangalan.
Dili pwede nga manangyaw
Ginoo ra man na inyong
Na kay
ka nga
gisangyaw.
kung ba man og di malista atong pangalan sa kinabuhi na oh
ini Katoliko man eh, wa man ni Biblia. Gikan man gyud sa original nga kuan.
sila nagkuan ani.
Mga interpretation na kanang mga version ba na.
Ito. Sila nagkuha ni kuan.
Pero ang thought niya, ang iyang pahayag maura.
Di ka ni Saudi na.
Maura.
Na ang tanang tao nga wala ngalan sa libro sa kinabuhi tambog gadto sa kalayo, pagkadelikado gyud masulat ang pangalan.
Nga naman kita sa katapusang panahon.
Mo gyud.
Karon pagsangyaw nato mun nga isulat ang pangalan nimo dito sa basahon sa kinabuhi, tibok panimalay.
Ka.
Tibok panimalay tao ang buhat.
Tigo panimalay nimo isa maluwas.
Ato i-repeat.
Tigo panimalay na.
Ato i-repeat ang buhat. Tanan kay mo imong sa Ginoo. Mo pasabot ka sa imong mga anak. Oh. Sila mitubag saligan ni Jesus ug maluwas ka lakip imong panimalay, klaro ba na sa makamarka.
Saan na sa Dios mo lang tutuuhan nato.
Sige, sister. Salamat.
Na
Sir, kami
Sige.
sige kay mura
salamat kay sa paghatag.
Maglayo pa mo atuan. Oh, <laughs> sige.
Salamat sad kayo.
Oh.
Apoy sa sip.
Abo ako sip.
Sige. Kanimo balanon, dalaygon namong amahan.
Nasangyawan.
Salamat sa mga panahon imong gihatag kanamo bisan pa man sa imong mga kanakan. Salamat nga nidawat sila Ginoo sa imong mga pulong, diya sa imong pasensya, diya sa imong kaluwasan nga imong gisakripisyon diya sa krus. Salamat Amahan samtang makapadayon kami sa ngalan ni Jesus among itugyan magpasalamat. Amen.
Aming balita, ma'am, sultian ta ka, diyon ang Ginoo kung may kahigayonan ka wala isangyaw ang mensahe.
Kami magbiyahe mi kung kita'y makita na wala may tao ato ni sinawat.
Apiki gyud sugo gina. Oh. Karsada bisag asa.
Sangyawan ninyo.
Oh.
Oh.
Para madawat ang Espiritu Santo.
Pero Ya, ba busy na to. Abo, panahon na na. Di mo lakaw may mamugos.
Kung na, di mo dawat nang sawa man tanan.
Pero nay alanganin nga gusto kuan kay kuan maguna conviction maguna gikan sa imong pagkatao nga na Espiritu Santo nga naglihok nga hindi ka kasabot nga mura magbakonsensya ko kung di na ko sila dawaton anak ka sa Dios.
Oo. Ginoo man ang gisangyaw.
Correct.
Ay, sangyaw to sa Bitaw ko sa gusto niya sangyaw Satanas.
Unsa ang gisangyaw? Oo.
<laughs> Ginoo sa sangyaw. Nga madawat na to. <laughs> Sige, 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 salamat, salamat. Oh, salamat, salamat. At tumuloy ako sensor.
Oh, sige.
Oh. Na. Oh. Bansa.